Samantala, nakatakdang dinggin ngayong buwan ang mga petisyon para sa hirit na taas pasahe sa mga jeepney. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, didinggin sa September 26 ang hiling na 2 at 4 na pisong dagdag pasahe. Pero sinabi ng LTFRB na kailangan magkasundo ang mga nag-file ng transport group kung ano ang susundin na petisyon na kailangang aprubahan ng LTFRB. Ngunit habang wala pa ito, posible nang magpatupad ng pisong provisional increase sa pasahe sa jeepney ang LTFRB. Gayunman, dadaan pa rin ito sa konsultasyon sa mga commuters group at rekomendasyon ng National Economic Development Authority dahil bawat pagtaas ng pamasahe ay may epekto sa inflation ng bansa.
Ano bang magiging epekto nito pag magbibigay kami ng piso, 2 piso, o 3 pisong fare hike sa ekonomiya dahil ho lahat ng tao ngayon namamasahe? So what would it do? Would it trigger the prices of commodities in the market, which in the long run ho, affected din ho yung mga families ng mga driver? These are the things that we consider. And as to the timeline po, we will do this as fast as we can.